So guys, hello for my vlog today. Natapos na kami pumunta doon sa libingan ni Mami. Nandito na kami ngayon sa P N P. Kasama si Angel at si Sophie. Andyan si Sophie, oh. Yan, gala-gala siya dito. Tapos magluto si Ate Paring ng hotdog at saka okra. Si Sophie makulit.
Dala niyo po yung harina, ta?
So maganda dito mag-vlog kasi
Harina. May harina dito.
cornstarch yan.
Gagawa kayo pamta?
Maha.
Ama.
Gagawa pa ng maha. Si Sophie. <laughs> Nahiya ka na kay Sophie, Angel? Ha? Nahiya ka kay Sophie? Hindi masakit ilong mo?
Hindi.
Ayan siya. Uy, Yel, ituloy mo yung vlog mo. May nakikita akong